Ang sarap huminga, lalo na kung ganitong tanawin ang masisilayan mo. Mga ulap na animoy yumayakap sa kabundukan. Malinis at tunog ng agos ng tubig sa kailugan. Katahimikan na nagbibigay ng kapayapaan sa iyong puso at isipan. Sa videong ito, tayo ay magmomoto camping sa may Tanay, Rizal. Kasama ang mga tropa, pupunta tayo sa isang bagong bukas na campsite. Kaya mga kapatid, tara, samahan nyo kami sa isa na namang camping adventure dito sa Daluyang Bahaghari.
Dito na kami sa may Jollibee Ligaya as usual. Kapag ka nagmamarilaki kami, dito kami nagmi-meet up para along Marcos Highway na. Kasama ko ngayon si Gino, saka si John Ray. Tatlo lang kami magmi-meet up dito, tapos dadaanan namin si paring June. Naghihintay na sa amin along Marilaque Highway lang. Puntahan na muna natin, tapos update ko kayo kapag ka magkakasama na kami. Dito na kami sa may along Marilaque Highway, tapos ayan si paring June, hindi ako makalapit doon, ang lakas ng sounds eh. Kaya tara mga kapatid, diretso na kami sa may palengke at mamamalengke muna kami ng mga dapat naming bilhin, kagaya ng mga pagkain. Ayan si paring June. Tara mga kapatid, let's go. Dito na kami sa may pahinaan, sa may palengke. Naiwan muna ron, naiwan muna ron yung magkapatid. Dalawa muna kami ni paring June, mamalengke muna kami rito. Tapos after natin mamalengke, diretso na tayo ulit ng biyahe. Saglit lang naman yung biyahe namin. Mga isang oras lang from Pasig, nandun na kami. Malapit lang yung pagkakampingan namin. Tapos na kami mamalengke, bumili kami ni paring June ng pork chop, pang ihaw, tapos bigas, prutas. Tapos ngayon, babiyahe na kami papunta sa may campsite. Tapos doon na lang muna kami magpapalipas ng oras.
Pagka after nyo ng manukan, tapos pag kumaliwa kayo rito, gaya ng mga previous vlog ko, may babayaran kayo na ten pesos pagka sa motor, per motor yon. Kapag ka four wheels naman, ang tanda ko fifty pesos yata. Pero hindi ako sure ah. Pero nadaan na rin kami talaga rito ng naka four wheels. Tapos puro pababa na to, let's go. Dito may part na rough road, pero kayang-kaya naman to. Dahan-dahan lang. Kaya rin to kahit mga sedan, yung mga maliliit na sasakyan. Hindi ko lang alam kung gaano kalayo yung rough road na babaybayin namin papunta sa pupuntahan namin. Ayan na, at meron na ditong madadaan ng itong ilog, pero hindi tayo dyan dadaan. Since nakamotor tayo, pwede tayo dumaan doon sa may tulay. Pero kung naka four wheels ka, ayan, magre-river crossing kayo papunta ron sa may kabilang part. Ito yung tulay ni Cardo. Woo! Sarap sa experience ah. Nice one! After natin dumaan sa may tulay ni Cardo, eto may sementado naman, tapos may mga bahay-bahay. Pero wala nang signal dito sa part na to. Magtatanong-tanong na lang kami kung saan yung papunta ng Daluyang Bahaghari.
Ito yung may experience nyo kapag pumunta kayo ng Daluyang Bahaghari. Talagang rough road na siya. Tapos ito, pataas siya. Pero hindi naman sobrang basa yung lupa. Kaya sa mga nagpa-plan na pumunta ng Daluyang Bahaghari, eto, panoorin nyo po para kahit paano magkaroon kayo ng idea. Try kong kuhanan ng video ito mga kapatid para meron din kayong idea. Ano, pre, kaya? Oh, wait lang, pupunta lang ako ron ha. Di kaya ni Gino eh. Sabi ko balikan ko siya. Nakaraos na po kami sa matinding-tinding lusong at putik. Eto na kami, pero rough road pa rin. At hindi ko alam kung gaano pa kalayo yung mismong campsite, pero may mga signage naman silang nilagay sa kada may likuan, kaya sure kami na hindi naman kami naliligaw. Andito na tayo mga kapatid sa may Daluyang Bahaghari. Try ko munang pumasok. Tingnan natin. Uh-uh. Ayan. Andito na tayo sa may campsite. Naibaba na namin yung mga gamit namin. Tapos nagpark na kami ng motor kasi hindi pwedeng magpark dito. Pero may parking area naman sila. Tapos ito yung itsura niya. Bali tatlo yung pina-reserve ko. Ito sa akin, ito sa magkapatid, si John Ray, si Gino, tas doon naman si Jun. Tapos ito yung bubungad sa yung view.
Tapos ayan sa baba, yan naman yung ilog na pwede tayong maligo. Dito lang yung daan pababa ron sa ilog. Sa ngayon mga kapatid, pahinga muna tayo habang pinagmamasdan yung kalikasan. Ito na naman tayo at nakakonekta na naman tayo kay Inang Kalikasan.
Nagre-record na to?
Oo, nakarecord.
Nagre-record na guys. Ah, uh, sub muna kay Kuya Eric. Ito nga pala si Kuya Eric. Ayan o. Busy daw siya. Tapos ito si Kuya Jun. Tapos yun yung kapatid ko, si Gino. Vlogger na din. Nagre, ano siya, nagjijigi-jigi sa kanyang mahal. So ngayon guys, ikutin natin tong ano, um, Daluyang Bahaghari. Dito kami ngayon. Ako muna sasub kay Kuya Eric. Ito yung uh, tent ni Kuya Jun. Tapos mamaya dadaanan natin yun sa amin. Tapos dito meron siyang ano, ganda rin yung place. Nakaka-relax ito. Yan. Tapos meron din sila dito mga ano, mga kubo. Kung ayaw nyo mag-tent. Ito, yung mga kubo. Yan. Pag magte-tent kayo, meron silang allotted for tent na one, two, three, four, five, six, seven. seven na um, place na gano, parang ganyan. Tapos ito, ito may kabayo. Yan. Kabayo. Eh. So yun. Ganda yung lugar, nakaka-relax. Tapos ito yung view dito. Yan. Ba, ganda. Quality yan, sir. Yan. Mamaya maliligo kami. Abangan nyo yun. So, ayun. Nag-ayos muna kami para mamaya hindi na kami masyadong gahol. Tapos nakabasta na lahat. Yan, si Kuya Jun. Dito siya. Tapos, ito nga pala yung setup ng tent naming magkapatid. Ito. Yan. Yung kay Kuya yung pinakamaganda kaya surprise pa. Ito. Tingnan nyo guys. Diba? Ayaw niyang pakita yung laman. Ito. Dito yung daan papunta sa may ano, papunta sa may ilog, yung sa papaliguan namin mamaya. Yan.
Ito at itatry naming bumaba papunta ron sa may river at magpapalamig muna tayo ng konti. Check din natin kung ano ba yung itsura ng pinagmamalaki nilang ilog rito sa Daluyang Bahaghari.
Medyo ano lang, pababa. Kaya uh, kailangan ingat-ingat lang sa uh, pagbaba. Pero ginawa naman nila ng ano, ng pwedeng tapakan. Ayan. You know. Malamig. Hindi na. Buti naman. <laughs> Time check mga kapatid. Quarter to five P M na. After natin maligo sa ilog, saing muna tayo ng bigas, tas magluluto tayo ng tinola, saka mag-iihaw tayo ng pork chop.
Kaya pabot ng ano.
Itong sinaing, paghilaw, si John Ray may kasalanan ha. <laughs> Habang naghihintay tayo ng sinaing, akyat muna tayo rito. Meron kasi sila ritong parang ginawang parang style pugad. Ayan. Ito yung pugad na pwede kang magpa-picture, tas ayan yung view. Ganda rito mga kapatid, napakapayapa ng lugar.
Tapos na tayo magsaing, tapos ngayon ay magluluto naman na tayo ng ating ulam. Ang ulam natin ngayon ay
Tinola at saka pork chop barbecue. Pork chop barbecue.
yung barbecue, iniihaw na nila June sa ni Gino dun sa may grilling station nila. Tapos etong tinola dito na namin lulutuin ni John Ray. Bali, tara, umpisa na muna natin. At eto ang ating mga ingredients: sayote, sibuyas, bawang, luya, saka dahong sili. Unahin natin itong sayote. Yun o. Sibuyas, luya,
Ano ba bawal mo?
ay ba?
Papa mo ah.
Medyo garlic. Tapos ito, dahong sili. Gisa na natin yung bawang, sibuyas, luya. Tapos lutuin na natin ng tuluyan tong tinolang manok. Yun!
Yun, nagmoy.
Nagmoist. <laughs> Kumukulo na mga kapatid at
Lagay na kuya yung sili.
at titimplahan na muna natin to. Ito na yung dinner namin. Barbecue. Tapos tinolang chicken. Kain na tayo mga kapatid.
Peace.
Let's go! Tapos na tayo kumain, tapos nakapagbanlaw na rin kami. Ano parang June? Hindi ko maikot eh, malalaglag. Diyan ka na. Ayan si John Ray. Kwentuhan lang muna kami, tas pahinga. Time check tayo mga kapatid, seven thirty-three P M. Tapos pahinga lang muna kami rito. Chill-chill lang. Tas maya-maya tulog na tayo kasi maaga tayo gigising. Baka sakali na makakita tayo ng Sea of Clouds. Meron tayo rito pampatulog na G S M Blue.
Sura Ramirez.
Yun.
Good morning mga kapatid. Isang mahamog na umaga. Nagmoist na yung tent ko.
Ito yung itsura ng campsite sa umaga. Kape muna sa malamig na panahon. Yan o. Lamig. <laughs> Ayan na yung hamog oh. Nagiging clouds na. Mamaya hintayin natin. Sa ngayon, magkakape muna tayo.
Let's go.
Good morning. Asikaso muna tayo ng breakfast. Itlog na pula na may kamatis, corned beef, tapos tuyo. Kasi bad news, kinain ng aso <laughs> namin yung danggit saka yung tinapa na dala namin.
Ito muna Kuya Jun.
Kaya kung ano na lang yung ulam na pwede namin gawin ay ayun na lang. Mag-asikaso muna kami para sa breakfast. Paring Gino, saka si Paring Jun.
Ay.
You know, the cooking master chef, Boy John Ray. <laughs>
<laughs> Boy pala. Master na sana.
Yeah.
Ayan niluto mo, pre.
Yun, basa. <laughs> Ito yun eh.
Tuyo na lang. Tapos meron na tayong corned beef, meron tayong sukang walang masyadong sili. Tapos meron tayong ensalada ron na salted egg.
Pusa.
<laughs>
Wala lang pusa.
Ito na yung breakfast namin mga kapatid, corned beef. Ininit lang ulit namin yung tinolang manok. Tapos gumawa lang kami ng ensaladang itlog na maalat. Tapos nilagay namin yung tirang pork chop.
Natirang
Tapos tuyo. Kaya ay, ano pang hinihintay?
G.
G, kain na na tayo.
Kaon na kaon.
Kain na muna tayo ng breakfast habang ayan, kita na rito sa camera yung sea of clouds na papunta na sa amin.
Gaantay ng pog.
<laughs> Kukunin ka na ng langit, pre.
Uy, wag.
<laughs> Kain na tayo mga kapatid. Let's go.
Ito at pahinga-pahinga lang muna kami rito. Ay paring June. Saka si John Ray. Pahinga muna kami tapos magbabaklas na rin kami ng mga tent namin para waiting na lang kami tas tambay muna, kwentuhan. Around eleven thirty or twelve sisibat na kami rito sa Daluyang Bahaghari. Kaya ngayon umpisahan na natin ang pagbabaklas ng tent. Ito mga kapatid, at tapos na tayong magbaklas ng aming mga tent. Tapos naka maayos na rin yung mga gamit namin. Nandito kami sa may gitna ng Daluyang Bahaghari.
Anong masabi mo rito sa Daluyang Bahaghari?
Okay siya, goods. Pag gusto mong makapag-relax-relax, makalayo sa city life, goods na goods siya.
Okay din. Medyo careful lang kayo kasi hindi pa talaga ayos yung daanan dun sa pataas. Tas maputik. Yun lang. Pero all goods sa ano, amenities.
Ikaw, parang June, masabi mo?
Solid. Solid dito. May sea of clouds, hindi lang masyadong bumaba, pero may ilog na, may yun, may portion na may ah, cloud, parang cloudy na mahamog, pero hin- katamtaman lang yung lamig. Solid.
Solid. Um, all in all, uh, maganda tong campsite na to sa mga naghahanap ng peace of mind. Tapos gustong kumonekta sa kalikasan kasi yun nga, gaya ng sabi ni parang June, merong ilog, tapos merong view ng mountain range. At the same time, meron ding um, sea of clouds. Kaya all in all, goods tong lugar na to. Kung gusto nyong makapunta rito sa Daluyang Bahaghari, message nyo lang yung Facebook page nila. And expect nyo rin na mahirap pumunta rito, lalo na't sa mga nakasedan, kaya hindi siya advisable.
Mahirap pero worth it.
Yun, mahirap pero worth it puntahan tong campsite na to. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy. Happy travel and peace, yo! <laughs>